Mga awit kabanata 30, talata 1 hanggang 12. Dadakilain kita, O Panginoon, sapagkat itinindig mo ako at hindi mo pinagalak sa akin ang aking mga kaaway. O Panginoon kong Diyos, dumaing ako sa iyo at ako'y pinagaling mo. O Panginoon, iyong isinampa ang aking kaluluwa mula sa siyul, iyong iningatan akong buhay, upang huwag akong bumaba sa hukay. Magsiawit kayo ng pagpuri sa Panginoon o kayong mga banal niya at magpasalamat kayo sa kanyang banal na pangalan. Sapagkat ang kanyang galit ay sandali lamang, ang kanyang paglingap ay habang buhay, pagyak ay magtatagal ng magdamag, ngunit kagalakan ay dumarating sa kinaumagahan. Tungkol sa akin, sinabi ko sa aking kaginhawahan, hindi ako makikilos kailanman. Ikaw, Panginoon, sa iyong paglingap ay pinatayo mong matibay ang aking bundok, iyong ikinubli ang iyong mukha, ako'y nabagabag. Ako'y dumaing sa iyo, o Panginoon, at sa Panginoon ay gumawa ako ng pamanhit. Anong pakinabang magkakaroon sa aking dugo pagka ako'y mababa sa hukay? Pupuri ba sa iyo ang alabo? Magsasaysay ba ito ng iyong katotohanan? Iyong dinggin, o Panginoon, at maawa ka sa akin, Panginoon, maging saklolo na wakita. Iyong pinapaging sayaw sa akin ang aking tangis, iyong kinalag ang aking kayong magaspang, at binikisan mo ako ng kasayahan upang ang pagluwalhati ko ay umawit na pagpupuri sa iyo at huwag maging tahimik. O Panginoon kong Diyos, ako'y magpapasalamat sa iyo magpakailanman. Mga awit kabanata 30, talata 1 hanggang 12.